Hello guys, meron lang gustong i-share. May mga nagtatag sa akin or nagko-comment din sa aking mga video kapag ka ako po ay nagpo-post related po sa doktrina ng kadyusan. Madalas po nilang i-comment doon yun pong talatang Tito 2:13. Ayon daw po sa kanilang interpretation, yun daw Tito 2:13 ay nagpapatunay na si Jesus ay babalik daw po bilang Diyos na tagapagligtas. Meaning to say, ito daw po ay nagpapatibay sa dalawang likas ng Panginoon. Nung siya daw po ay nasa lupa, siya daw po ay nagkatawang tao, umakyat sa langit at babalik daw po na taglay ang kanyang likas bilang Diyos. In fact, nung ako po ay naniniwala pa sa doktrina ng Trinidad, especially sa pagka-Diyos ni Kristo, madalas ko rin gamitin ang talatang ito upang patunayan na si Jesus ay tunay na Diyos. Nung ako ay nagkaroon ng debate sa Muslim upang patunayan na si Jesus ay Diyos, isa po yung Tito 2:13 sa akin pong ginamit. Kasi nga po, napakasimple at napakapayak pag binasa mo yung talata na antayin daw yung pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Kristo Jesus. So, wala nang patumpik-tumpik. Kumbaga sa isang salita, finish na. Sinabi na doon na si Jesus daw ay tunay na Diyos, kaya maliwanag na si Jesus ay Diyos sa kanyang tunay na kalikasan. So, ako masasabi ko dyan, ako po kasi bilang isang defender, subukan niyo pong mag-search. Marami po sa mga naniniwala na si Jesus ay Diyos. Pag tinanong niyo po sila isa-isa, hindi po pare-pareho interpretation nila sa talatang yan. Iba-iba po ang kanilang paniniwala. Meron pong mga scholar na naniniwala na yan pong Tito 2:13 ay hindi po pinatutunayan na si Jesus ay Diyos. Bagamat mga Trinitarian sila, mga Trinitarian scholar. Meron namang iba na scholar din na Trinitarian, pero naniniwala naman na si Jesus ay Diyos sa talatang yan. Kung mapapansin mo, sa mga nagtataguyod na si Jesus ay Diyos, hindi naman iisa interpretation nila sa talatang yan. Magkakaiba din. Pero pansin niyo, tanungin niyo yung mga OTG, yung mga One True God Believers patungkol sa Tito 2:13. Mapapansin po ninyo, iisa interpretation nila. Wala kasing confusion sa amin pagdating sa aral ng kadyusan. Malinaw po sa amin kung sino at ilan ang tunay na Diyos. Nga lamang, may mga nagko-comment sa aking mga ipinopost na video na ginagamit itong talatang ito upang patunayan di umano na si Kristo ay tunay na Diyos. So abangan po ninyo mga minamahal, atin pong lilinawin at sasagutin po ang sagot patungkol sa bagay po na ito sa Back to the Scriptures Ministry. Pero magbigay ako ng konting idea para alam niyo po kung saan tatakbo po yung usapan niya. Honestly, nung ako po ay naliwanagan sa aral ng 10 utos, ako hindi ako nahihiyang ulit-ulitin talaga ito eh. Sa patuloy na pag-aaral ko sa Ten Commandments, sa 10 utos, hindi ko rin makita na yung Tito 2:13 ay magpapatunay na si Jesus ay tunay na Diyos. Kasi po labag ho yun sa Ten Commandments. Kasi sa Ten Commandments, si Yahweh ang iisang Diyos na ipinakikilala. Meaning to say, yung Diyos na nagbigay ng Ten Commandments kay Moises, hindi naman ho ito si Jesu Kristo, ito po ay si Yahweh. Si Yahweh po, siya po yung pinakikilalang Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo. So, malabong tanggapin ng mga One True God Believers na si Jesus ay tunay na Diyos sa Tito 2:13. Ako naniniwala na mali lang ang interpretation talaga sa talatang yan.
Bakit po? Kasi kapag ka binasa mo yung mga itaas na talata ng Tito 2:13, bago ka umabot sa 13, actually malinaw na kung sino yung Diyos na tinutukoy dyan eh, ang Ama. Pero magkaganon pa man, para maging fair sa lahat, ay sagutin po natin ito ng mas malawak sa Back to the Scriptures Ministry. Pero lilinawin po natin, yung Diyos po na tinutukoy sa Tito 2:13 ay hindi po ang Panginoong Kristo. In fact, hindi naman talaga pagka-Diyos yung tinutukoy talaga dyan eh. Unawain mo lang maigi yung talatang yan, makikita po natin na yung Tito 2:13 ay hindi nagpapatunay na si Jesus ay tunay na Diyos. Pero hindi ibig sabihin is antikristo tayo kasi hindi mo natin nilalabanan si Jesus. Ang nilalabanan natin is yung maling pananaw na inilagay patungkol sa information kay Jesus. Hindi naman kasi ibig sabihin tinututulan natin na si Jesus ay Diyos is kinakalaban na tayo or antikristo na tayo. Sapagkat ang tunay na antikristo is yung binubulag yung mga tao sa maling information. Kahit sabihin mo pang para kay Jesus yun, kung hindi naman titulo o hindi naman para kay Kristo yun, ako naniniwala, inililigaw ka pa rin. So para hindi po maligaw ang tao, ay lilinawin po natin ang tamang kahulugan ng Tito 2:13. Abangan po ninyo sa Back to the Scriptures Ministry.